Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Sinabi ni Vic Sotto na naibigay na ang atrasadong talent fee niya sa noontime show na Eat Bulaga. Sinabing nakapanayam ng Showbiz Press si Vic sa media conference ng upcoming sitcom niya sa GMA na Open 24/7 nitong Lunes. "Bayad na, okay na, buti na lang na media," natatawang sabi ni Vic nang tanungin ng tungkol sa naturang talent fee. "It's not a joke," ang sabi pa ni Vic na inihayag din sa isang ulat ng Eat Bulaga is here to stay. Hindi na sinabi ni Vic kung ang tinutukoy niyang talent fee ay ang napaulat na 30 milyong pesos na hindi umano nababayaran sa kanila ng television. Ang naturang impormasyon ay galing kay Tito Sotto nang makapanayam kamakailan para sa podcast na Updated with Nelson Canlas. <clears throat> Ayon kay Tito, may utang din ang tape producer ng Eat Bulaga sa kanya at kay Joey De Leon. "I am disappointed. At the very least, I am disappointed at what's happening. Lahat, lahat na," patungkol ni Tito sa kontrobersyal sa Eat Bulaga matapos na mapabalita na magkakaroon ng pagbabago sa show. Batay na rin sa binigay na impormasyon ni Mayor Bullet Jalosjos na Chief Finance Officer Tape. Tiniyak naman ni Jalosjos na mananatili ang mga host ng EB at magkakaroon ng mga bagong Dabarkads. Sinabi rin ni Jalosjos na financially stable ang tape. "I want to assure everyone that we are financially stable. The company is okay. We're doing good. We can pay our talents. We can pay GMA. So wala po tayo talagang problema when it comes to money," ang sabi ng alkalde. Thanks guys for watching and God bless everyone.